Okay guys, syempre PC Basic Tips yung ating channel. Update lang ako sa ating computer shop guys. Talagang pag nagninegosyo tayo ng computer shop, di talagang maiiwasang may masira sa mga PC parts natin guys. Ilang naman ang kalaban natin sa pag nagtayo tayo ng computer shop o kaya gusto nating magnegosyo ng computer shop, matik magagastusan tayo guys. Pero ganun talaga. Ayan. Alam nyo guys, dalawang monitor ang nadali sa akin. Dalawang monitor. Ano ba yan? Eh, hindi tayo pwedeng walang extra monitor. Kaya umorder ako sa Shopee ng isang brand new monitor. Ganun talaga. Kaya pakita ko sa inyo guys yung dalawang monitor na nadali sa akin. Ayan, nakita nyo guys, download ako ng apps. Ito guys, ano ba yan, no? Dalawang monitor guys ang nadali sa atin. Yan lang naman yung masakit sa ating mga nagninegosyo ng computer shop. Alam nyo naman, kasama sa negosyo yan, yung masisiraan tayo. Dalawa yan, ito pa isa oh. Buti sana kung maliliit, tapos kung mura lang, eh may value pa rin naman to guys. Ito isang Skyworth. Okay, Skyworth. Mukhang mamahalin pa to. Saka isang YGT yata to. Alam ko YGT. YGT yung brand, saka isang Skyworth. Ang naging problema ni YGT sa akin guys, ayaw na mag-power. Ayaw na mag-power siya. Pinalitan ko na ng bagong adapter, ayaw pa rin siyang mag-power. Kaya nag-decide na ako na talagang i-let go na siya kasi may chance na sira na. Ito naman guys, nangyari sa Skyworth natin. May power siya, kaso black screen siya guys. Totally black screen. Sabi ng ating players, habang naglalaro siya, biglang nangitim unti-unti, boom, wala na. Ano na siya, black screen na. Pero syempre alam naman tayo, hanggat maaari hindi tayo sumusuko, hanggat gagawa natin ng paraan sa paraang alam natin. Binasican ko pa rin siya, hindi pa rin ako sumuko. Chinek ko lipat-lipat, ibang PC, ganun pa rin talaga siya.
Talagang totally black, black screen na siya. Okay, tapos ito ginawa ko pa rin ng paraan. Nakatatlong palit yata ako ng power supply. Baka naman hindi lang niya kaya yung adapter pala. Ano kasi ito, adapter to guys eh. Ayan, adapter. Hindi to yung power cord na ginagamit natin sa mga ibang monitor. Baka dahil kulang lang yung konsumo ng kanyang kuryente kaya di niya kaya. May mga ganong kaso. Alam ko nakagawa na ako ng video ganon na hindi niya kaya pa mabuhay dahil kulang yung kuryenteng kailangan niya. Pero same ano lang, same power supply lang nung ginamit ko nung gumagana pa to. Pinalitan ko ng bago, ganun pa rin. Kaya wala na talaga siya. Yan lang guys. Okay, yun lang. Alam nyo naman pag nagnenegosyo tayo ng computer shop talagang kahit pa paano guys, bigay na rin ako ng tips. Meron tayong konting alam. Hindi naman sobrang talino natin sa pag-repair o kaya sa pagtatayo ng computer shop. Ang mahalaga may nalalaman tayo kahit pa basic-basic lang kasi malaking tipid sa atin yan. Yan. Yun lang, basic tip lang at nag-update lang ako sa ating shop. Saka pala yung shop natin guys, malilipat uli. Mag-update ako sa bagong pesto ng ating computer shop. Okay, kita-kita na lang uli guys pag nag-set up na ako doon. Okay, maraming salamat guys.